What's up mga idol? Magandang umaga sa lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. At so mga idol, maglaot tayo. Salamat sa kalma mga idol. So yung mga idol, sana makaulit tayo. Pag-ulam lang, kundi pagbinta. So bago lahat mga idol, tawagan niyo mga ating, ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure. At ganoon din sa inyo mga idol, sana walang sawang push button at pagsubaybay sa video. Ingat po kayo palagi mga idol. Maraming salamat mga idol. Hindi mo natin makasama si ano mga idol, manoy ko mga idol kasi punta na ko yun. Nag ano, sundok lalo Dora at saka Lalo Marlon. Kasi birthday ko bukas mga idol, bakbaka naman mga idol.
Ay, idol. Birthday na Idol Inday.
<laughs> Baka na, ah, bakbak idol.
Bakbakan.
Ah, woo!
Sa kakanta daw sa Idol Dagol.
Ingat kayo sa vlog, ingat kayo sa vlog mga idol.
Sayaw.
Ano, shout out idol Edward.
Shout out sa pamilya ko sa Hulugan four Tanza Cavite, lalo na sa mga kamag-anak ko dyan, lalo na tsaka Tropang Tibag.
Woo! Tara mga idol.
Shout out. At tsaka sa mga solid supporters namin nila Idol Inday tsaka ni Idol Choi ARRANCHADO.
Oh. Shout out kayo dyan mga idol.
Shout out.
Shout out sa nanonood lahat dito mga idol.
Ingat kayo lagi mga idol.
Ingat kayo dyan at lalo lalo ka si Roger Sarmiento. Shout out dyan. Balik kayo dito mga idol. Tara na. Pangkalma mga idol. Sana makaulit tayo ngayon. Idol, ito na mga idol. Arena kaya.
Pundo.
Ay, pundo.
Kailangan na do pa.
Wait lang.
Delikado pa.
Insin na do pa no.
Pakalma mga idol. Kalma.
Dol. Sugod na.
Okay.
Laki na mga idol.
Kuha ta luwa.
Shush!
Ah.
Ayan na mga idol.
<laughs>
Ah, jupisa.
Tungkid sa patungkid.
Tungkad na.
Kalma mga idol oh. Kaya mga idol, laki ah.
Ayan mga idol. Na, para makahuli yan marami.
Tungkid na. Puntahan mo idol.
Tungkad na.
Idol.
Kung kanine pati panding panay sayang ke.
Ta! Kanta sa idol Dagol. <laughs> Ah!
<laughs>
Kanta!
Idol.
Huwag kang mahiya idol.
Bantay ta.
Sana makahuli mga idol pag may pang-ulam kundi pagbinta. Lah! Wala idol?
Dako.
Lah! Ah!
Ay, pa idol ka.
Ah! Uh, grabe lagi sa idol Dagol mga idol.
Sayaw. Ah.
Huli mga idol.
Idol.
Uh.
Grabe sa idol Dagol mga idol. Idol, idol Dagol. Laki idol, malaki.
Okay.
Malaki. Ay, ay, lapo yan, lapo.
Wala pa yata dol ah.
Hmm. Ako to.
Kalma.
Ah!
Oh, huli idol.
Kuli, uli idol.
Huli.
Lah, grabe sa idol, idol mga idol, yung talo.
Oh, huli dol.
Ah! Woo!
Oh! Hey!
Grabe lagi mga idol. Talak!
Ah!
Ah, baba. Ang ulam dol. Kaya mo dol, kaya mo yan.
Grabe, pang ulam mga idol, pang sabaw.
Saba mga idol.
Sabo-sabo na.
Ah, sabaw idol.
Hmm.
Sabaw.
Mga idol. Maliit lang dol.
Hmm.
Akya idol, akya.
Ah, ano dol? Ah, pareho ka idol.
Lah!
Pareho ka idol dagol.
Ayo mga idol.
Kamang.
Kamang.
Saba-saba idol. Kaya mga idol.
Kaya, kaya.
Kanta dol, dol.
Kanta na.
Kung kami pati pading pading ke.
Laksan mo.
Saing saing ke.
Kaya mga idol.
Oh.
Ano pangasa na mga idol oh.
Pareho mukha ka. Ah, dalawang kamang dol.
Mm, kamang. Ah. Dalawang kamang na pang ulam. Pang ulam mga idol.
Sana makahuli ng lapo mga idol.
Lapo no.
Wala naman tayong huling luba, no?
Wala na nakalubang ngayon.
Ule luba.
Buwan na nagpakuha ang luba.
Busog.
Busog yata mga lubang ngayon.
Baon dagko.
Doy, Dol, magsayaw ka sa Virgin Inday.
Mm.
So, yan.
Kay!
Kanta ka, kanta.
Kanta pa.
Oh.
Ah!
Ah. Wala. Ah, wala idol.
Go.
Ah, huli.
Ah. Woo!
Lagi na ako na kay Idol.
Woo! Malaki ito. Ito, malaki mga idol.
Eh, talaga to.
Ah.
Sinayawan ni Idol Dagol. Grabe, Idol Dagol lagi. Patalo.
Pinasablay.
Woo! Buenas. Grabe, Idol Dagol mga idol. Laki, idol, malaki.
Laban.
Laban, ay ay, luba na yan.
Ano siguro yan? Luba, Dol.
Ay ay. Woo!
Uh.
Woo! Luba na yan, idol, luba.
Luban na ni.
Grabe, Idol Dagol lagi. Yung patalo.
Tandaan lang.
Galing mo talaga, idol.
Baka makawala.
Malag luban no.
Mm, mahal. Eh, laban mga idol.
Laki yan, Dol ah.
Laki ang kulay.
Puti.
Laki, laki mga idol.
Ah, laki na.
Ah.
Laki.
Dol.
Laki, laki, alimbas.
Laki, limbas.
Woo! Alimbas mga idol.
Idol. Alimbas mga idol, laki.
Woo! Woo! Kalaki mga idol, kalaki.
Kaya mo tanggalin.
Eh.
Laki mga idol, alimbas.
Eh, kaya mo tanggalin yan.
Alimbas mga idol.
Baka mo sa ulo.
Tanggal mga idol.
Tol. Okay.
Ah! Huli idol.
What?
Ah!
Idol, huli.
Uh.
Tanggal, tanggal na.
Ah, laki rin, dol.
Tanggal na.
Woo! Lah! Grabe, idol, idol mga idol.
Dol, huli rin mga idol.
Woo!
Uh.
Apat na mga idol, apat na.
Apat to, dol.
Apat na piraso na.
Sana lapo to, dol. Ma, ano, malaki din.
Ay, malaki, malaki.
Malaki-laki din, dol.
Ay.
Agi.
Idol, idol ko na malaki.
Laki.
Malaki ka idol dagon mga idol.
Lapo. Mahal pa naman lapo ngayon mga idol.
Laki ah.
Ah, di, alimbas din, dol.
Mm. Ah, limbas din. Maliit mga idol. Ka idol dagol, malaki idol oh.
Hmm.
Mas malaki pa kayo, dol, dagol.
Laki.
Idol.
Hmm, mga idol.
Ah, tanggal. Kuya.
Mga idol.
Ayan mga idol. Grabe kalma ngayon, no?
Mga idol.
Grabe kalma mga idol. Mga idol, sobrang kalma mga idol.
Kalma.
Grabe linaw. Okay.
Hangin-hangin.
Grabe, sobrang kalma mga idol. Kalma. Apat na mga idol. Apat na piraso na.
Apat na.
Pogi talaga na idol dagol mga idol.
Pogi.
Yung ano, ngiti-ngiti. Yung ano, close up. Ngiti. Kay, pang Colgate.
Ah! <laughs> Hindi bansano.
<laughs> Dito mo sa dating. Pogi ng kanipo yan sa Idol Dagol.
Pag tumingin ka, akin ka.
Yan.
<laughs>
Mag-text yan bukas. Sayaw ni Idol Dagol.
Sapatos.
Ah, sapatos.
Yung sapatos ni Idol Dagol. Birthday ni Idol Inday bukas, mga idol. Abangan nyo.
Palit ko truck truck.
<laughs>
Inday.
Ah!
Uli?
Ah!
Oh.
Ah.
Pogi idol.
Uli mga idol.
Grabe, parang
Ah! <laughs> Tayuin mo, tayo.
tayo.
Tayo mga idol. Oh!
Ah.
Woo! Tayo mga idol. Ah, malaki.
Eh.
Ah, malaki daw idol.
Uh.
Okay. Yeah, lapo na idol, lapo na yan.
Luba na ni.
Eh, luba?
Oh.
Ta, luba dyan yung pili oh. Di dyan lapo.
Mahal ang luba.
Hindi
Di na na kasi tayo nakahuli ng luba no.
Mm.
Kaya luba na ang pinili mo.
Mahal man ang luba.
Hmm, mahal, mahal, mahal din ang lapo.
mahal.
Mm. Sobra dos mil na.
Mahal din ang lapo mga idol. Kaya naglaot kami ngayon. Si, sana makalik kami ng lapo.
Ah. Puti.
Apo, para may pambili tinapay.
Uh. Te.
Puti.
Iyay.
Eh, ah,
Ah.
Puti.
idol.
Ano yan?
Puti.
Ah, lungnos mga idol, lungnos!
Lungnos Emperor, numero
Woo! Woo!
Oh!
Lungnos mga idol!
pakalaki idol. Idol, kaya mo yan.
Woo!
Tanggal, tanggal.
Lungnos mga idol, tanggalin mo.
Suka, suka.
Tanggalin mo idol. Grabe.
Sa ito din.
Grabe mga idol, lungnos.
Emperor. Ah, huli tol.
Uli idol. Ah, uli din si idol Edward.
Tanggal na.
Tanggal na, tanggal na.
Huli rin mga idol.
Akya, akya. Woo!
Huli rin mga <laughs> idol.
Ala.
Grabe lang si Idol Edward mga idol.
Sayo ba?
Ahuli, di mo patalo, di mo patalo.
Sayo. Sayo.
Di mo patalo sa Idol Edward.
Ano na.
Shout out dyan, idol.
Shout out idol sa lahat ng mga subscriber namin dyan, mga idol.
Oh.
Shout out sa inyo lahat.
At mga idol.
Ingat kayo lagi. At sa pamilya ko dyan sa Cavite. Hulugan sa Cavite. Shout out.
Laki idol, malaki.
Idol. Ul, apo dol!
La, lapok!
Oh, good size.
Lapok, good size mga idol!
Good size mga idol.
Woo! Sewan mga idol, sewan!
Uy!
Woo! Woo, lapok mga idol, lapok!
Good size idol, mahal na dol.
Mahal na lapo.
Lapok mga idol ako.
Libo na, ano, halagang libo na ito dol.
Lapok. Mahal na mga idol. Nakaulit din ng lapo mga idol. Woo, idol!
Okay.
<laughs> Woo!
Ah, lapo mga idol.
Woo!
Mamahalin idol. Sa mabuhay.
Mahal na mga idol, lapok.
Uy, buhay idol.
Buhay, buhay. Ah.
Buhay yan idol.
Ah, buhay mga idol oh. Press na press mga idol. Ay, ay. Nag, nag, liyo man ang lunos na idol dagol.
Idol.
Ah.
<laughs> Liya.
<laughs> Sabi yan mga idol.
Hmm.
Liya, liya. Happy mga idol. Grabe ang kalma no.
Ano mga idol? Ako ng hangin.
Kay balod-balod.
Pwede lang uwi na idol dagol pa uwi.
Hmm.
Pwede na yan.
Napatay.
<laughs> Nakaraan nakahuli tayo pating no.
Pating.
Tayo na Idol Choy no.
Hmm.
Ikaw ba nakahuli doon o ako? Ikaw no. Yung pinakawala natin pating.
Alam. Kalimutan ko na mga idol.
Ang araw na rin kasi yung na yan eh. Ito mga idol.
Oh, ako yun ako.
Ikaw yun.
Oh.
Nangato pa nga eh. Bago inan ni Kuya.
Ilang praso na. Ay, ay, anim na, anim.
Anim na mga idol.
Anim na mga idol, anim.
Uy! Uy! Sirit na.
Ay, mga idol.
Uli! Sobrang mudaga na.
Ay, ay, ay.
Siri mga idol. Pwede mga idol.
Wala idol.
Oh.
Ah, malaki. Ah. Ah. Ah, malaki. Okay. Ay, ay, lubay yan mga idol. Ah.
Ah.
Woo. Lubay mga idol, lubak. Lubak. Lubay idol.
Loba na.
Lubay ano.
Oh. So. So, tanggal.
Ah. May pamain pa?
Napain.
Sayang dol.
Tangkal, tang, ay, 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 ay.
Sayang ay. Sayang ay.
Ah, wala idol.
Uli mga idol. Ah, malaki rin dol.
So, sayang ay.
Sayang.
Uli mga idol.
Na, dol.
Hmm. Laki rin dol. Sa'yo nakawala no?
Hmm.
Sayang.
Luban na to. Shoo!
Idol.
Sablay ah.
Lak!
Ah, kalpas kalpas idol. Laki.
Kapas, sniper.
Sablay!
Sablay, akya, akya.
Eh!
Lak. Dalawang sablay na mga idol sa Idol Dagol.
Sayang. Balik ang kaon. Balik.
Idol. Uli idol. Ari idol.
Tawa mo yun, idol. Dili man, laay man.
Ang na.
<laughs> Oh, balik ang kaon, oh. Balik ni. Oh. Warin. Wala pa kain, idol. Wala pa kain. Wala pa, oh.
Ari mga idol.
<laughs> Natawa tadi. Eh, nagaige. Sagot tayo. Kaon na yung tago isda ah. Pila kuha.
Bilangin mga idol.
Yabok.
Isa, dua, tulo, <laughs> lima, enam, pito.
Ito na.
Pito ka. Di ba idol? Pwede yan. Jackpot na yan, no?
Hmm.
Nakahuli na, nakahuli din ng lapo si Idol Edward.
Lapo. Usa.
Hmm.
Lapo.
Mahal,
Labo mga idol.
Punggok.
ma mahal din ang lapo mga idol.
Upat.
Grabe ang kalma.
Dol.
<laughs>
Wala pa kain, idol.
Ha?
Wala pa kain.
Wala. Dami, dami.
<clears throat> Oh.
Grabe kalma yan, no? Daming laot mga idol. Ano? May laot doon sa baba.
Tingnan na nga lang siguro yun. Nagbaba. Bol, mga nangalabol.
<laughs>
Nagbaba rin to.
Tagal ng alaw mga idol. Yung malaki na ano, bangka no.
Usa samar.
Pugi talaga na Idol Dagol.
Well, pogi itanan.
Lah!
Ah, uli mga idol.
Malaki!
Ah, grabe, laki idol.
Malaki idol! Lah!
Luba na na daw.
Luba na to dol, luba.
No!
Oh, luba.
Woohoo! Woo! Ay, malaki mga idol.
Oh, ito
Lupa na yan.
Luba.
dol, ito na dol.
Dandan lang, dandan.
Dol, laki dol.
Dahan lang.
Uh!
Idol. Pera-pera to dol. Sa luba dol.
Dahan lang idol.
Pila ko dol.
Ito dol.
Isa, dua, tulo, empat, lima, enam, pito.
Ilan? Pito.
Pito.
Pitong piraso. Pwede na mga idol. Pagbinta, kundi pang ulam.
Ah.
Pabinta at saka pang ulam, no?
Hmm.
Hmm.
<laughs>
Ito na dol, laki to dol. Ah. Pula, pula dol.
Wah,
Ah?
Pula.
lapo, lapo.
Lah, lapo yan mga idol, lapo.
Pula to dol.
Lapo, lapo.
Lapo yan.
Lapo to dol, laki. Ah,
Lapo.
Lah!
lalaban dol.
Woo! Lapo yan mga idol,
Lapo.
Ah, ito dol, ilalim to dol, laki oh.
lapo. Woo!
Wah.
Ah.
Lapo yan, lapo.
Ah.
Agay.
Woo! Ah, inggit idol Dagol, inggit.
Lalaban dol.
Sayang na.
<laughs> Inggit mga idol.
Dol. Ah.
Woo!
Ito.
Lapo mga idol, lapo.
Ah, laki, laki.
Ini ini lah lah.
Dol.
Sayang na.
Ah.
Bantay idol, baka magkain yan, luba yan.
Ah, grabe magtakbo.
Mahal na.
Baka magkain magluba.
<laughs> Loba na.
Baka luba yan.
Grabe magtakbo dol. Mga idol.
Baka luba magkain dyan mga idol. Na, bantay mo.
Pula dol. Laki dol, apo dol.
Laki! Lalapo! Lak!
Ah, ay, oblong dol.
Woo! Alak, oblong di eh.
Napakalaki dol.
Kaya oblong talak, kung lapo na.
Over kung lapon, mahal sana ito dol.
Kaya oblong mga idol oh. Woo!
Kapatid ng lapon dol, oblong.
Eh! Oblong mga idol.
Ah, kam dol dagol, kainin kayo tayo dagol.
Mm. Ah.
Kalaki mga idol oh.
Ay dol.
Okay. Oblong mga idol, oblong.
Okay.
Oh.
Pa <laughs> pa wala. <laughs>
Ah, tigas to dol.
Bisa mo idol, baka mamatay yan.
Ah, tanggal na dol.
Mga idol, pakita mo.
Mga idol.
Okay. Kalaki mga idol oh. Okay. Kaya, kaya, kaya.
Over dol.
Kaya mga idol.
Over. Buhay.
Woo!
Buhay dol, buhay.
Okay, kalaki mga idol. Woo! May lapo pa, may oblong na.
Buhay dol.
Woo!
Jackpot.
Ah! Jackpot mga idol, jackpot.
Walo na.
Wala na.
Ano mga idol?
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Walo. Six.
Eight na mga idol, eight. Walong piraso na.
Lari idol.
Kaya mga idol, kaya. Ah!
Ah, lakas.
Wala idol?
Oh.
Huli dol, huli.
Bakit?
Bulay.
Tanggal? Lah!
Sayang, loba na to. Balik, balik, balik. <laughs>
Ah, sabi na naman.
Malas talaga sa idol Dagol ngayon.
Malas. Balik ka.
Hindi nakalim... Ah, kaya nakana.
Langay ko, langay.
Hindi na kailamos.
Ano, ilamos.
Langay ko.
Hindi ka taglamos na yan eh.
Huwag na. Eh, bigay mo, baka, ano, wala, baka wala lang pain.
Biran.
Wala ni pain.
Malas si Idol Dagol yung mga idol.
<laughs> Malas na ko.
Tanggal.
Ay, malas wala.
Si Idol Idol wala pang sablay no.
Pa.
Malas ko wala na yo.
Wala na idol.
<laughs>
Wala na idol.
May papamain? <laughs> Pugi talaga na yung Dagol.
Okay mga idol.
<laughs>
Wala na pain.
Saan daw? Hindi pa nga nakita. Dah!
<laughs>
Lah, wala na tanggal.
Bugtaw.
Pati yung, yung pamain tsaka ano, putol
Na!
Sayang ay.
nylon.
Putol mga idol.
<laughs> Pakol.
Wala na, di na makapangawil si Idol Dagol. Baka may pakol sa ilalim. Baka dinaanan yan, Dol. Yung pakol, lalakas mapamutol ng nylon yun.
Sayang mga idol.
<laughs>
Yung tawa na Idol Dagol.
Ay.
Na wala.
Wala na.
Nambala ko <laughs> putol.
Putol na.
Putol.
Baka nagdatingan na yung mga kakapatid sa ilalim, yung mga pakol.
Sayang. Putol mga idol.
Pakol ko.
Na wala nang pamain.
Oh.
At saka wala na din ano.
Wala na rin magkain, Dol.
Walang taga.
Sop-sop ni pakol.
Taga.
Sop-sop.
Wala pa may walang taga, di siya makapangawil na.
Hindi na makapangawal, di na makapangawal si Idol Dagol.
Sayang.
Si Idol Edward na lang.
Nawala na rin kain, Dol.
No, wala na. Wala na.
Wala bigla. Dahil yung nagputol nga, ano ba yun? Syokoy o pakol?
Pakol to. <laughs> Sop-sop.
Bakit talaga na Idol Dagol mga idol?
Pakol ko. Pakol pud na eh.
Si Idol Dagol.
<laughs>
Si, si Idol.
Nawala biglang kain.
Dira.
Nawala biglang nagkain.
Si Kambudi mo lang siya Idol Dagol. Walang, ano sa ano? Iyak ya. Ihulog mo. Tapos, oh, kambod.
Nag.
Kambod.
Biglang wala nagkain ah.
Sayang ay.
Sayang.
Natakot siguro yung ano, ano kaya yan.
Pakol.
Wala. Na magkain.
Wala na.
Pagit lang, wala nagkain dol.
Putol man. Kawil dol.
Walang kawil na idol Dagol.
Tawa na tayo eh.
Sige tayo, wala nagkain dol.
Hindi na din makapangawal si Idol Dagol kasi putol.
Putol. Sopsor lang ang pakal to.
<laughs> Putol, ngayon lang nangyari yun ngayon, oh.
<laughs>
Putol.
Update na mga idol pagbaba sa ano mga idol. Pag ano namin, pupunta, pag ano namin, malapit na kami doon.
Putol ang ano na idol, sobrang laki ang kain siguro.
Update na pagdating na namin doon mga idol sa baba. Mga idol, uwi na kami mga idol.